Hello guys! Welcome po sa Coin Hunter 23 TV. Tatalakayin ko ngayon kung ano ang mga variations ng 1 peso natin na may taong 2003 under BSP series. Ang tanong ngayon, anong variations nito ang mahirap na ring makita? Alin sa mga variations nito ang maaring higitan pa o pumantay kay 1 peso na may taong 2005 na hard to find ngayon? Hayaan niyo akong ibahagi yung aking pananaw o opinion sa bagay na ito. Pero bago tayo magpatuloy, mag-intro muna tayo. At sa mga nakapanood po sa nauna kong video tungkol sa paksang ito na 1 peso na may taong 2003, tinalakay ko rito ang variations ng baryang ito at kung paano natin malalaman ang isang variations gamit ng magnet. Gaya ng tinalakay ko dati, meron pong dalawang klase ng metal composition ng baryang ito. At sa aking pagkakaalam ay siya lamang ang may dalawang uri pagdating sa kanyang metal composition. At ito nga ang tinatawag na magnetic and non-magnetic series sa barya natin na 1 peso na may taong 2003. Take note po, dalawa pong uri ng metal ang nilabas ng Bangko Sentral pagdating po sa piso natin na may taong 2003. Pagdating sa variations na non-magnetic, ito ay may series na 1995 hanggang taong 2003. Wala pong ibang variations ang naitala sa record ng numista.ph maliban lang sa isang variations nito na tinatawag na normal letters na makikita natin sa obverse side nito o yung pinakaharap ng baryang ito. Pagdating sa variations ng magnetic series na nag-umpisa sa taon na 2003 hanggang 2017, meron itong dalawang variations sa kanyang obverse side o yung harap na bahagi ng baryang ito. At ito ang tinatawag na normal letters at normal letters frosted. At sa kanilang reverse side o likod na bahagi, okay, ay meron pong tatlong variations at itong reverse die 1, reverse die 2, at reverse die 3. So hindi ko tatalakayin ang mga reverse side nila dahil hindi ito yung focus ng paksa ko ngayon. Maaari ko itong gawin sa mga susunod ko pang video updates. Gaya rin ng nabanggit ko dati na sa aking hunting adventure ay hinahanap ko ang variations ng magnetic coin series natin na 1 peso na may taong 2003 na frosted coin dahil sa maliit nitong frequency sa record ng numista.ph na umabot lang ngayon sa 0.8%.
At talo pa nito ang hard to find na 1 peso natin na may taong 2005 pagdating sa frequency. Dahil sa record po ng numista.ph, meron lang itong frequency na 1.2%. Take note, si 1 peso na may taong 2003 frosted coin ay may frequency na 0.8%. Si 1 peso natin na 2005 normal letters ay may 1.2%. Ibig sabihin, mas mababa si 1 peso natin na may taong 2003 na may variation na frosted coin pagdating sa kanilang frequency. Moment of truth tayo ngayon. Ito ba yung tinatawag na 1 peso na may taong 2003 na frosted coin na nakikita nyo ngayon sa aking screen? Sa palagay ko, hindi ito. Dahil yung totoong frosted coin ay nandito sa likuran niya. So mamaya babalikan natin ito. Okay? Ayan. Okay? Kung papansin niyo, parehas po silang mayroong tinatawag na cartwheel effect o cartwheel luster na tinatawag kapag ginagalaw o iniikot ang baryang ito. So doon po natin makikita yung katangian ng isang frosted coin na tinatawag. At sa kanyang overside o reverse side, makikita nyo talaga yung maliwanag na bahagi na tinatawag nating frosted effect kapag ito ay iniikot o ginagalaw. Okay? So ngayon, nahunting ko na yung 1 peso natin na may taong 2003 na tinatawag ding normal letters frosted na variation. Kung pagmamasdan nyo mabuti ay napakaganda pong pagmasdan yung kanyang katangian na tinatawag nating frosted coin. Dahil ilan lamang sa mga 1 peso natin na BSP series ang may ganitong klaseng katangian. Dahil ang ilan po ay yung tinatawag lang nating normal luster. Pero pagdating po sa baryang ito ay kakaiba po yung tinatawag nilang frosted coin. Dahil maging sa kanyang likuran ay makikita natin yung effect ng frosted coin. At kung natatandaan po ninyo yung una kong video kung saan ginawan ko po ng test kung na-jackpot ko na ba yung 1 peso na may taong 2003 na aking naitabi dati. Pero unfortunately, hindi po siya yung hinahanap ko dahil hindi siya namamagnet. Dahil ito ay may taglay din na frosted coin luster, kaya naisipan ko na ito nga ba yung tinutukoy nila na 1 peso na frosted coin na may frequency na 0.8%.
Hawak ko ngayon yung dalawang barya natin na 1 peso na may taong 2003 at ating alamin kung sino sa kanila yung magnetic at non-magnetic. Okay? So gagamit ako ng magnet para malaman natin. So itatabi ko muna yung nasa kanan at susubukan natin itong nasa kaliwa. Okay? So ilalapit ko na yung magnet at tingnan ninyo kung didikit ba ito. Ayan. So ibig sabihin, itong hawak ko ngayon ay yung tinatawag na non-magnetic series na may taong 2003. Okay? Ngayon, may hawak pa akong isang barya na may taong 2003. Kasi pagdating po sa variations po ng magnetic coin natin na coin series ng 2003 natin na 1 peso, meron po itong dalawang variations. Ito yung tinatawag na normal letters at yung isa naman ay normal letters frosted. So, imamagnet ko to kung ito ba yung magnetic din o non-magnetic. Okay? Ayan. So, ibig sabihin, itong baryang ito ay kabilang sa tinatawag na magnetic series ng 1 peso natin na may taong 2003. Pero ito ay hindi siya frosted coin. Okay? Ito yung tinatawag nilang normal letters na variation ng 1 peso natin na may taong 2003. Ngayon, balikan ko ulit yung isang baryang ito na aking nahunting. At ating mamagnetin ulit kung ito ba yung 1 peso natin na may taong 2003 na frosted coin na may frequency na 0.8%. Okay? Ayan. So, kita nyo naman. So, itong baryang ito ay patunay lamang na siya yung tinutukoy sa record ng numista.ph na frosted coin na mayroong frequency na 0.8%. Ngayon, pagtatabihin natin yung dalawang variations ng magnetic series natin na may taong 2003. At yung nasa kaliwa nga, ito yung tinatawag nating normal letters na variation ng 1 peso natin na may taong 2003. At yung nasa kanan naman, ito yung variations na normal letters na frosted. At kung papansinin natin yung kanilang likuran, ay makikita natin na itong nasa kanan, yung si frosted coin, ay meron siyang tinatawag na cartwheel effect. Okay? Samantalang ito sa kaliwa ay wala po siyang ganong katangian. Kaya naman ay natutuwa ako dahil meron na akong dalawang koleksyon ng magnetic series natin na may taong 2003 na magnetic na normal letters at magnetic na frosted coin.
Pagdating po sa collector's value nito ay wala po akong nakitang collector's value sa mga selling sites. Pero kung halimbawa gusto ko itong ibenta, ay maaari ko itong bigyan ng presyo na 500 pesos o higit. At ito ay base sa aking sariling opinion o pananaw pagdating sa baryang ito. Dahil ang aking batayan ay una, kaya niyang talunin sa record pagdating sa frequency ang barya natin na 1 peso na may taong 2005 na hard to find ngayon, na binibenta na rin ito sa halagang 700 pesos sa mga coin seller. Pangalawa, hindi rin ito madaling makilala at mahanap dahil may iba itong kauri o variations ang nilabas ng Bangko Sentral, kaya mababa ang frequency nito na frosted. Pangatlo, sa palagay ko ay hindi rin ito common coin dahil maliit ang kanyang frequency sa record ng numista. At pang-apat, syempre mas astig ito kaysa kay 1 peso natin na 2005 na may normal letters na variations lamang o common na uri ng 1 peso natin at wala itong espesyal na katangian. Samantalang itong hawak ko ngayon ay may additional bonus dahil frosted coin siya. Kaya naman masasabi ko na astig ito. Ito lamang ay aking personal na opinion o palagay. Maaring iba rin ang inyong pananaw sa bagay na ito mga ka-hunters. Pero sana nakapagbigay ulit ako ng kaunting kaalaman pagdating sa baryang ating kinokolekta at hinahanap. Laging tatandaan, ang barya ay weather-weather lang. Minsan kusa na lang itong dumarating. Kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Coin Hunter 23 TV, at i-like, comment at i-share na rin ito.